Pambagulay na pampalakas ng bato. Alam nyo ba, mga senior, limang simpleng gulay lang pero kayang palakasin at linisin ang ating mga bato. 1. Malunggay, pampalamig ng katawan, pampaihi at panlinis ng bato. Isang mangkok ng tinolang may malunggay kada linggo. Linis bato, ganda daloy ng dugo. 2. Broccoli. May sulforaphane na nagpoprotekta sa mga selula ng bato laban sa oxidation. Regular na pagkain ng broccoli, para kang may kalasag laban sa lason. 3. Kinsay, pampababa ng presyon at panlinis ng dugo. Uminom ng isang baso ng kinsay juice tuwing umaga, preskong katawan, gaan ng pakiramdam. 4. Alugbati, mayaman sa magnesium, mabuti sa may bato sa bato, at nagbabalanse ng electrolytes. Simpleng gulay pero tahimik na tagapagtanggol ng ating mga bato. 5. Kulitis, pampadagdag dugo, lakas at enerhiya. Isang mangkok ng ginisang kulitis, parang natural energy booster. Pambagulay, malikas na gamot para sa malusog na bato at masiglang katawan. Nakakain ka na ba ng lima sa mga ito? I-comment mo sa ibaba. At huwag kalimutang i-follow ang Buhay Malusog Senior PH para sa mga bagong tips. Healthy mula sa loob, ganda sa labas.